Ritual upang mamiss ka niya ng lubos at hinding-hindi ka mawawala sa kanyang isipan. Ang ritual na ito ay para lamang sa mga taong magkarelasyon o maaaring nagkaroon ng relasyon at nagkalabuan. Kahit LDR o magkasama kayo ay pwede ninyo itong gawin. Una, ihanda ang mga kailangan at maghanda sa paggawa ng ritual. Focus at concentrate at buong tiwala sa gagawin. Kailangan mo ay ang iyong unan na palagi mong ginagamit sa iyong pagtulog. Isang butil na buo at binalatan na bawang at ang kanyang litrato at maliit na plastik, kahit plastik ng yelo. Kuhanin ang plastik at buksan ito. Ilagay mo dito ang isang butil na binalatan na bawang. Ngayon ay isunod mo ipasok ang kanyang larawan sa plastik. Saka mo ito talian ng pulang sinulid o kaya ay pulang yarn. Saka mo ito ilagay sa ilalim ng iyong unan. Bago matulog, hawakan mo sa iyong dalawang palad ang plastik. Humiling ka dito. Kausapin mo ang mga ito na sa tulong niya ay mamimiss ka niya palagi at ikaw lamang ang magiging laman lagi ng kanyang isipan. Gawin ito ng 10 gabi bago matulog. Saka mo ito ibalik sa ilalim ng unan. Pagkatapos mo siyang kausapin ng buong puso o pagkatapos mong humiling. Kailan mo ito dapat gawin? Umpisahan itong gawin sa unang araw ng buwan. Halimbawa, nag-umpisa ka ngayon June 1. Matatapos ito ng June 10. Yan po dapat ay ang unang araw ng buwan. Kung umpisahan mo ito ng July 1, matatapos ka naman ng July 10. Paglipas ng 10 araw, ilagay ang litrato sa wallet o maaari mo din itong itabi. Ang bawang ay ibaon sa garden, sa paso o sa lupa. Gawin ito sa unang araw ng buwan ng kahit anong oras. Shout out po muna tayo. Shout out po kay Leia Reyes ng Taytay Rizal, kay Dance ng Pasig, kay Lex ng Leyte, at kay Sisi ng Pampanga, at kay Giovanni Avas. Maraming salamat sa panonood. Please like and subscribe.